Hello mga kadabarkads, kamusta po kayong lahat? Si uh, Mandong Labandero po ito. At uh, welcome po sa isa na namang edisyon ng Pika-Pikang Balita patungkol sa showbiz at Eat Bulaga. Uh, may nabasa akong article na inilabas sa bilyonaryo dot com uh, tungkol ito sa sinalba daw ni Vice Ganda at ng It's Showtime ang uh, G M A seven. Hindi lang sa bilyonaryo dot com lumabas ito, lumabas din ito sa Esquire, uh, na which nabasa ko rin. Ewan ko lang kung may iba pang news out, uh, news outlets na nag-feature na itong balitang ito. So, basahin natin yung sa bilyonaryo dot com. Sinalba ni Vice Ganda, Jimmy Duavit admits It's Showtime is massive improvement over Jalosjos noontime show flop. Lumabas ito last May seventeen. Uh, Bilyonaryo Gilbert Jimmy Duavit Junior revealed that G M A Network's ratings have rebounded strongly in the noontime T V wars after ditching the Jalosjos family's program in favor of A B S C B N's top-rated It's Showtime. The ratings have improved quite substantially in comparison to the ratings of the noontime program it replaced. Quite substantially, said Duavit. The Jalosjos produced Tahanang Pinakamasaya was axed by G M A after three months of disappointing ratings and mounting unpaid dues to the network. It was replaced by A B S C B N It's Showtime on April sixth. Last June, uh, last June twenty twenty-three, G M A lost its grip on the noontime slot after Tito, Vic, and Joey's Eat Bulaga and their creative crew ditched tape after a bitter falling out with the Jalosjos children. T V J's show was transferred to T V five of Bilyonaryo's Manny V. Pangilinan and regained their brand name last January after winning a court battle against the Jalosjos family. Duavit also revealed that G M A has recovered what, whatever losses it incurred from the debacle with the Jalosjos noontime show. The agreement surrounding It's Showtime effectively compensates for the prior agreement we had with Tape Incorporated. It would practi- practically be a wash, said Duavit. So ayun, nanggaling na mismo uh, kay Gilbert Jimmy Duavit Junior na Pangit ang naging epekto sa network ng Tape Incorporated program na Tahanang Pinakamasaya. Even nung hawak pa nila yung Eat Bulaga name nung umalis yung Tito Vic and Joey, eh doon na nagsimula ang hindi magandang mga epekto sa network. Isa na rito yung uh, pagbaba ng ratings, pati na yung pag, uh, pag-incur o pag-ipon ng malaking utang ng tape sa G M A. Sama na rin natin dito yung uh, nababash yung mga artista ng G M A, yung mga host ng uh, Tahanang Pinakamasaya dahil nga do sa nangyari nito, lalo na kay Paolo Contis, diba? So yun, uh, si uh, Mister Duavit na nagsabi na hindi maganda ang naging epekto nito sa G M A Network, salungat sa mga pinapakalat ng mga tape vloggers na kesyo mataas daw ang rating, kesyo wala naman daw utang, diba? Eh, may nakita lang recently, uh, recent post ni Proknoy na naman tungkol sa, ayun na naman yung magbabalik na raw ang Tape Incorporated. Lumutang na naman yung litratong uh, T seven. Uh, lumabas na dati yan after na ma-axe yung Tahanang Pinakamasaya. Wala naman nangyari. Ayan, ngayon na lumabas na naman, diba? Gaya ng sabi ko nung huli kong vlog, kung babalik ang Tape Incorporated, eh, hindi nila pipiliin na magla- maglabas ng press release sa pamamagitan ng isang vlogger na katulad ni Proknoy. Mas gugusto, mas okay kung ilalabas nila ito sa G M A or basta mainstream media kasi mas credible eh. Pero to think na si Proknoy ang nagpapakalat nito, eh talagang maraming hindi maniniwala. Dahil na, gaya na sabi ko dati, marami na sinabi itong si Proknoy dati or pinost na hindi naman totoo. Diba? So, yun lang mga kadabarkad sa So, ayan, ang galing na ulit sa G M A seven. Actually, marami ng beses na patunayan ito eh. So, parang naulit lang ulit na pinatunayan ng G M A seven na talagang masama naging epekto ng Tape Incorporated sa G M A Network after umalis ng Tito Vic and Joey. So, hanggang dito lang muna mga kadabarkad.
Paki-like and share itong video na to. At kung meron kayong opinion, eh, paki-post sa comment section. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, eh, please mag-subscribe kayo. Uh, malaking tulong yung subscription niyo. And paki-click yung bell icon para sa future upload alerts. So stay safe. God bless.